Ayun na. Hi guys, so ngayon, bale, dito ako sa kubo. Tapos, nanguha na ako ng malunggay. Yan, sasama ko pa papa manguha ng panggatong. Grabe talaga yung hangin, guys. Lakas ng hangin dito sa kubo. Ano? <laughs> Grabe ang hangin, sobrang lakas. Ah, maganda ang hangin dito sa bundok, guys, kasi sariwa. Wala kang maaamoy ng mga alikabok ng mga sasakyan. Dito, fresh na fresh talaga. Sa malamig na malamig. Andito si Papa. Papa, guys. Papa, panguha sa panggatong. Kasi maraming mga panggatong dito. Yung kinuha ni Papa, tapos maghanap din ako ng taklong. Alam niyo ba yung taklong? Yung snail sa gubat. Sa banda. Kasi wala nang panggatong si Mama dun. Kaya nanguha si Papa ng panggatong. Pero malakas talaga ng hangin dito, guys. Dati manguha kami ng panggatong doon banda, oh. Doon sa kabilang bundok. Dito din sa kabila. Kahit saan lang kami manguha ng panggatong, guys. Dito sa kabilang bundok. Doon naman sa kabila. Tapos nung sobrang init, di ba may mga alaga kaming mga hayop, like baka. So kailangan talaga namin yung kunan ng pagkain. So kaya ayun, kapag sobrang init tapos namamatay na po yung mga damo doon sa baba. So kaya mapilitan talaga kaming pupunta sa bundok upang manguha ng mga pagkain ng baka, no? Kasi yung kukunin namin ng pagkain ng baka, yung mga dahon ng kahoy, like yung sa an-an na kahoy, yung tuko. Dito lang naman nanguha si Papa ng ano, panggatong. Marami pa kasi panggatong dito. Dati nung palagi ako dito sa bundok, hindi ko mamroblema sa ano, guys, sa apoy. Kasi marami akong panggatong na makukuha dito sa paligid ng aking kubo, no? Yan. Tapos sobrang ano pa dito, guys, mahangin. Then meron din ditong basyaw. Ang basyaw, guys, dito umiinom yung mga labuyong manok. Ito yung basyaw. Dito umiinom yung mga labuyong manok. Yung mga ibon, like tikling, buntog. Dito tayo, tingin-tingin tayo, baka makakita ako ng taklong. Kasi dito sa paligid ng kubo, guys, marami din kuan dito. Maraming mga taklong. Grabe ang hangin, sobrang lakas talaga ng hangin.
Wala kahoy ubos, di ba? Balay. Tapos, puntahan ko pala yung tinanim ko na ubi, guys. Baka next year, makuha ko na ito. Nagtanim kasi ako ng ubi dito. Kulay violet na ubi na to, guys. Ito. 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 Yung aking ubi. Yan. Ito. Makukuha ko yan next year. Meron din ditong balanghoy. Yan, balanghoy ito. Buti hindi ko siya na ano, na nakita ng mga labuyong manok. Pag nakita yan ng labuyong manok, guys, naku po, ubos yan. Ubos yung laman ng balanghoy dito. Marami dito mga dati. Maraming mga kamuti tops. Tapos nung tag-init, yung mga kamuti tops ay namatay. Tapos hindi na siya tumubo. Kaya yung kamuti tops dito, bali na ano siya, guys, naubos. Pero madali lamang itanim yung kamuti tops. Kasi madali lang siya mabuhay. Matugas pa oh. Kahoy. Taas pa pa. Punta tayo dun sa ano, may bangin. Yeah, may kahoy dyan, ay may bato dyan na malalaki. Iwan lang natin itong yung malunggay. May bato. Mutuyok ka diri pa?
Ha?
Mo ara ka dito o?
Balik mo na.
Ha? Akyat kami dito. Sobrang bangin dito banda. Sobrang bangin. Dahan lang. Kasi medyo madulas. Bato.
Okay, guys. Ito yung view. Yan. Sobrang lakas ng hangin, no? Parang yung mga taklo ngayon ba ay nalaglag dahil sa sobrang lakas ng hangin. Tapos yung mga taklo ngayon, matataba sila kasi tag-ulan. Kapag tag-init naman, yung mga taklong ay mga payat. Kasi kapag tag-init, hindi sila makagapang ng maayos. Alam niyo naman yung taklong na gumagapang lang yan sa kahoy. Like sa ganito, gumagapang siya. So kapag sobrang init, hindi siya makagapang kasi sobrang init ang puno. So, nasasaktan sila. Tapos wala naman niyang kaliskis yung mga taklong. Kaya kapag tag-ulan talaga, favorite nilang maglakad-lakad kahit saan. Ay, gumapang pala kahit saan. Kasi makakain sila ng maayos at saka makainom sila ng tubig. Kaya kapag tag-ulan, matataba talaga yung mga taklong. Kapag tag-init, sobrang payat ng mga taklong, guys. Sama-sama lang ako kay Papa ngayon. So, umakyat ako dito sa bundok. Nanguha lang ako ng malunggay. Alam niyo naman na meron ako dito mga tanim na malunggay. So, kaya kinuha ko na lang. Kaso meron sa ano. Ang makarelate nito, guys, yung mga ano talaga, mga taga-probinsya. Ito yung mga ginagawa namin kapag manguha ng panggatong. Wa kita taklong pa? Ha? Oh, ito, mayroong nakitang taklong si Papa. Nakadikit pa siya sa dahon. Pakita ko sa inyo. Mga hindi pa nakakita ng taklong. Pakita ko sa inyo, guys. Nagdala din ako niyan sa Mindanao nung pagpunta namin doon. Bali, nilagay namin doon sa may puno ng kahoy. Ah, ito yung isa, oh. Ano pa isa pa eh?
Ayun.
Isa. Tapos, yung isa ay nakadikit siya sa dahon. Ito siya, guys.
Yan, diba? Padikit siya sa dahon. Ah, may isa pa gito. Ah, meron pa ako nakitang isa, guys. Kunin natin yan para isugba. Inihaw na taklong. Ito guys. Yan. Kunin natin, guys. Sobrang lakas talaga ng hangin. Yan. Taklong. Ayan, tingnan, matataba talaga yung taklong kapag tag-ulan. Kasi makagapang sila ng maayos. Pa yung isa. Ito. Ito. Pwede ko din to ilagay dun sa baba, dun sa bahay namin. Sa may langka. Ay, ang mga sindi ba, ganawa di mga ta. Mga palid. Alam nyo guys, yung kubo ko, dinadaanan na yan ng bagyo. Dati, so, nung sobrang lakas ng hangin, bale yung yero ng kubo ko guys ay ano talaga, nilipad ng hangin. Sobrang layo ng niliparan ng hangin guys, dun sa kabilang bundok. Tapos natumba pa yan yung kubo ko, yung bagyong Odette yata yun. Natumba yung aking kubo. Yan. Kapag on din guys, kapag <laughs> nagka-cravings kami sa taklong, pupunta din kami sa gubat para maghanap ng mga taklong. Ngayon dito sa lugar namin, medyo marami-rami na rin ang taklong guys, kasi minsan na lang silang kinuha ng mga tao dito sa amin ngayon. So parang naan sila ba na nakarelax sila ng kaunti. <laughs> Kaya dumami. Pero kapag uso naman sa taklong, kapag season, naku, ang daming manguha ng mga taklong dito guys sa lugar namin. Yung iba makaabot pa dun sa sobrang layo ng ano yun, lugar. Kandiis yung tawag.
Nakapunta na din ako doon, Candiis, Udlom. Tapos doon banda, wala talagang mga andun, walang mga kabahay-bahay doon. Kaya mayroon na doon nakatirang unggoy doon sa Candiis or Udlom. Tapos meron na din andun, merong simbahan doon guys. Kaso wala na yung tao, bali gi-abandon na yung simbahan doon. Kaya kapag ikaw lang mag-isang pupunta doon, nakakatakot. Bali, naghanap lang talaga ako ng taklong dito guys. Naghanap lang ako ng taklong. Ha? Ilang ka buok? Duha? Pero kaya nakakita si Papa ng taklong. Oh. Be. It's Guys. Ayan guys, ito yung mga taklong. Ito yun. Masarap ito sa paklay. Itong taklong. Masarap sa paklay. At saka masarap din pala ito sa kan guys, tinola. First time kong nakatikim ng an guys. Bale yung kanila ni Papa, bale gisado nila yon pero parang ano na din siya guys, parang gitula na din ni Papa ba. First time ko yung tikim na yun. First time kong tikim sa tinola. Sobrang sarap guys, lalong lalo na yung sabaw. Kasi para talaga siyang kinason sa dagat. Malaway naman ito siya. Pero kapag kumukulo na siya guys, 'di ba, yung laway niya ay nagpa ano talaga siya, nagpa ibabaw. So kukunin mo 'yun para hindi siya masali sa pagkain. Kasi itong taklong malaway talaga ito siya guys. Unang tikim ko nga nun, first time kong tikim ba. Grabe, sobrang sarap. Doon ko na nalaman na masarap pala gawing tinola itong taklong. Kasi dati, yung si nanay, yung buhay pa si nanay, kapag meron talaga siyang makita ng taklong or bibili siya ng taklong, gagawin talaga niyang tinola, tapos lagyan niya ng ang tawag dito, yung tanglad. Sabi niya masarap daw kapag gawing tinola. Totoo pala guys, masarap talaga siya guys pag itinola mo yung taklong.
Ay pa ba? So akyat ako pabalik dun sa kubo. Ako ra ni buyan dito, bay. Ako ni buyan dito. Kaning taklong. Kasi doon ko to ikan guys, doon ko to pakawalan sa malapit sa bahay namin. Para kapag marami na yung pinakawalan ko doon, para hindi na ako mahirapan kapag mag-cravings kami ng taklong. Hindi na ako mahirapan sa paghanap ng taklong. Kundi malapit lang yun. Malapit lang siya sa bahay ba. <laughs> Kakapagod. Kakapagod. <laughs> So ayun guys, hanggang dito ko lang i-end yung aking vlogs. So maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking vlog. Don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. So ito yung aking mga ano dito guys, content kapag makauwi ako dito sa bahay namin. Pupunta ako sa kagubatan para maghahanap ng mga taklong. Pupunta ako dun sa kabila, magpastol ng mga hayop. So, bye bye. Thank you for watching.